Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maaruga sa magulang. At kung kayang tulungan ang kapatid ay gagawin, may matalinong isipan sa mga gagawin, at hindi gagawa ng alanganin kung nasa trabaho para magtagal sa hanap buhay, at ayaw kausap hanggat maaari ang mapagkunwaring tao, matapat sa trabaho at hindi gagawa ng pwedeng mapintasan ng mga kausap dahil para mapanatiling masaya ang relasyon sa mga kakilala, masipag ng laging makakaipon ng pera para sa pamilya, malambing sa pagmamahalan. Aries, mga numero sa loto number two, number twenty-three, number thirty, number twenty-nine, number seven at number ten. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling maingat sa pagsasalita dahil mas gusto ang walang makaaway na tao, at kung sa tahanan ay laging maunawain, kung gagawa ng gawain ay maingat para laging maging maayos ang trabaho, at mas gusto ang mag-isang gumagawa at may matapang na ugali ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya. Taurus, mga numero sa loto number forty-one, number six, number twelve, number twenty-eight, number forty at number seventeen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina lalo na kung sa trabaho na maalaga sa kabuhayan ng pamilya para walang maging suliranin na basta-basta na dumating, laging maingat sa pagsasalita at ikikilos sa ibang tao para hindi napipintasan, matyaga naman talaga at masipag sa gawain sa ikakaunlad ng buhay sa masayang tahanan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, may kadalian kang pwedeng mainis, na wala sa isipan ang magselos kagad. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-three, number thirty-five, number seven, number thirty-seven at number fifteen. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging nag-iisip saan pa pwedeng kumita ng maayos na pera para sa ikakaganda ng buhay pamilya, matyaga sa ginagawa at maselen gusto ay maayos na trabaho. Pag nag-umpisa ng magtrabaho ay ayaw ng abala, ang gusto ay magtrabaho ng mag-isa, maaruga sa kalusugan ng pamilya at wala sa isipan ang gumastos para sa ibang tao sa pamilya ang pera. Cancer, mga numero sa loto number six, number thirty-five, number thirty-one, number twenty-two, number forty at number ten. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, matyaga sa trabaho dahil ang gusto ay makataas pa ng pagkita ng pera, masipag para sa ikakaganda ng pwedeng makakuha ng mataas na sweldo, at hindi makukuha sa kinang ng pera o mga suhulan, wala sa isipan ang pagseselos tiwala sa mahal sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera. Leo, mga numero sa loto number fourteen, number thirty-five, number twenty-one, number twenty-nine, number seventeen at number eight. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag mas gusto ang mag-isa sa mga gagawin ng makaiwas sa abala at pagkakamali. May ugaling mainipin ngayong araw, ayaw nang naghihintay. Sa pagkita ng pera kung may papasukin ay parehas ayaw nang may lamangan, para walang karma ng kamalasan na pwedeng bumalik sa pamumuhay. Ayaw lang ng mga usapan na kayabangan at kaberdehan, maaruga sa magulang at may kahandaan lagi makatulong sa kapatid, matipid sa paglalabas ng pera, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Virgo, mga numero sa loto number ten, number forty-five, number eleven, number thirty-two, number twenty-seven at number fifteen. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mabusisi sa mga gawain. At may ugaling matahimik pag gumagawa ng trabaho. May maselang pag-uugali na mahigpit ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho, naninigurado sa usapang pagpera dahil una ang pamilya, at hindi basta magpapautang ng makaiwas sa pwedeng makagalit na tao, may matalas na mata at kaisipan lalo na sa hanap buhay, ayaw ng usapan na kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Libra, mga numero sa loto number thirty-four, number three, number forty-five, number eight, number forty at number nineteen.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matapat na ugali.
Para sa ikasasaya ng pamumuhay at maaruga sa mga gamit sa tahanan, madisiplina at hindi makukuha sa suhulan ng pera, sa mga ginagawa ay maingat para walang maging problema na masinop, at matyaga sa lahat ng oras para sa pagkita ng maayos na pamamaraan na pera, may kahandaan laging makatulong sa kapatid kung may ekstrang pera at sa magulang, malambing sa pagmamahalan. Scorpio, mga numero sa loto number ten, number thirty-seven, number thirty-one, number thirty-six, number forty-two at number sixteen.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay matapat, ayaw ng may palakasan at hindi makukuha sa suhulan ng pera, sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging may lakas ang mga katawan para makalaban sa mga karamdaman, at may kadaliang mainis ngayong araw, umiiwas sa usapang mahaba pag walang kaugnayan sa hanap buhay, masikap at maasahan sa trabaho ng patuloy na magkaroon ng mahabang pinagkakakitaan, wala sa isipan ang magselos kagad. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-five, number eighteen, number twenty-five, number two, number forty-three at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag at laging may pag-asa para makagawa na makaunlad sa buhay, ang nasa
isipan kaya kahit may kahirapan na gawain ay hindi susukwan, matapat sa trabaho kaya hindi gagawa ng pwedeng matanggal, at may kadaliyang magsiselos ngayong araw na pag-umiral ang selos ay matahimik, masipag at madisiplina na may maunawain na ugali, handang makatulong sa mga magulang, at hindi makukuha sa suhulan o kinang ng pera, malambing sa pagmamahalan. Capricorn, mga numero sa loto number thirteen, number twenty-two, number forty-two, number eight, number thirty at number nineteen. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling madaling magalit ngayong araw kahit makasakit ng damdamin ay sasabihin na madisiplina at hindi gagawa ng pwedeng magkamali, laging nag-iingat, ayaw na mapagtawanan. Kaya maingat sa kilos at ginagawa, at wala sa isipan Ang pagseselos tiwala sa mahal at trabaho muna ang nasa isipan ng makaipon ng maayos para sa pamilya, laging naniniguro sa lahat ng oras, sa trabaho at sa pamilya, nang hindi mapasok sa problema, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Aquarius, mga numero sa loto number three, number twenty-five, number eleven, number forty, number thirty-six at number five. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mahabang usapan.
At matahimik na araw ang gusto, masipag at hindi basta mapapayon sa gusto ng iba, mas gusto ang sariling pamamaraan ng mapanatiling walang mapasok na problema, malambing sa pamilya para laging nakakakuha ng good vibes ng swerte ang tahanan, may sariling paninindigan pag nasabi ay talagang gagawin, mas gusto magtrabaho ng mag-isa, masaya sa pagtratrabaho hanggat bata pa ay mag-iipon para sa ikagaganda ng buhay, malambing sa pag-ibig. Pisces, mga numero sa loto number fourteen, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-one, number five at number forty.